Napapansin mo na ba na may mga bagay na kahit anong pilit itago ng babae, lumalabas pa rin? Parang isang lihim na hindi niya kayang kontrolin, mga kilos na kusa niyang ginagawa kapag may nararamdaman siya para sa'yo. Ang tanong, kaya mo bang makita ang mga senyal na ito o baka ilang beses ka nang nagkamali ng basa? Iniisip na gusto ka niya pero ang totoo, wala naman. At paano kung kabaligtaran? Akala mo wala siyang pakialam, pero sa totoo lang, araw-araw kang laman ng isip niya. Ito ang totoo, bro. Hindi lahat ng babae aamin ng direkta. Kahit halata na, gagawin pa rin nila ang parang wala lang. Minsan dahil nahihiya sila, minsan dahil ayaw nilang maging obvious, at madalas dahil gusto nilang subukan kung kaya mong basahin ang mga senyales. Kaya sa video na ito, ibabahagi ko sa iyo ang 10 senyal na hindi kayang itago ng isang babae kapag may tunay siyang pagtingin sa iyo. Matapos mong marinig ang mga ito, hindi ka na malilito kung biro lang ba ang mga kilos niya o kung totoo nga bang may espesyal na nararamdaman siya para sa iyo. Kung gusto mong mas matuto at hindi palampasin ang mga sekreto ng Stoicism at psychology ng attraction, huwag kalimutang mag-subscribe. Unang senyal, nagiging iba ang tingin niya sa'yo. Oo, simpleng tingin lang, pero malalim. Kapag may gusto ang babae, hindi niya kayang pigilan na tumingin ng mas matagal kaysa normal. Hindi ito yung titig na parang galit, kundi titig na parang curious, may halong ngiti, at minsan bigla na lang siyang iiwas kapag nahuli mong nakatingin siya sa'yo. Ang mata ng tao, lalo na ng babae, ay mahirap itago. At kung mapapansin mo na mas madalas siyang hinahanap ang mga mata mo kaysa sa iba, malaking senyales iyon. Ikalawang senyal, nagbabago ang kilos niya kapag ikaw ang nasa paligid. Ang babaeng walang pakialam, steady lang. Pero kapag gusto ka niya, bigla siyang nagiging conscious. Napapansin mo bang bigla niyang inaayos ang buhok niya kapag dumaan ka? O kaya ay ayusin ang upo niya, ayusin ang damit niya, kahit hindi naman kailangan? Hindi niya sasabihin pero katawan niya ang bumubulong ng totoo. Gusto niyang maging presentable sa mata mo. Ikatlong senyal, hinahanap ka niya kahit hindi obvious. Pansinin mo, kapag nasa grupo kayo, kahit marami kayong magkausap, lagi at lagi siyang may paraan para mapalapit sa'yo. Hindi siya laging dumidikit ng halata, pero mararamdaman mong sinusubukan niyang makakuha ng sandali para kayo ay magkausap. Ang babaeng walang interes, hindi gagawa ng effort. Pero ang babaeng may gusto, kahit simpleng tanong na may extra ka bang ballpen, ay paraan niya para magkaroon ng koneksyon.
Ikaapat na senyal, naiiba ang tawa niya kapag ikaw ang kasama. Oo, tumatawa rin siya sa iba, pero iba ang klase ng tawa kapag galing sa taong gusto niya. Mas totoo, mas malakas, minsan parang wala na siyang pakialam kung medyo nakakahiya. Ang babae ay hindi makapagpanggap ng matagal dahil ang tawa ay lumalabas mula sa loob. Kung napapansin mong may mga bagay na hindi naman nakakatawa, pero kapag ikaw ang nagsabi, natatawa siya ng sobra, malaking clue na iyon. Ikalimang senyal, kinokopya niya ang kilos mo. Sa psychology, tinatawag itong mirroring. Kapag may gusto ang babae, hindi niya namamalayan na ginagaya niya ang kilos mo. Kung nakasandal ka, maya-maya nakasandal din siya. Kung humahawak ka sa mesa, maya-maya hahawak din siya. Hindi ito scripted, automatic ito ng katawan kapag attracted tayo sa isang tao. Kaya kung madalas mong makikita na halos pareho ang ginagawa niya sa kilos mo, hindi iyon coincidence. At baka iniisip mo ngayon, "Kuya, baka nagkataon lang lahat nito." Totoo, maaaring minsan ay coincidence. Pero bro, kapag paulit-ulit mong sabay-sabay napapansin ang mga senyales na ito, hindi na yun basta aksidente. Ang babae, kahit anong pilit niyang itago ang nararamdaman niya, ang katawan at kilos niya mismo ang magbibigay ng clue. Naaalala ko ang isang tropa ko noon. Sabi niya, "Bro, hindi ko alam kung may gusto ba siya sa akin. Hindi naman siya umaamin." Tinanong ko, "Napapansin mo bang palagi niyang hinahanap sa chat na kahit wala siyang dahilan ay magpaparamdam siya?" Sabi niya, "Oo." "Napapansin mo bang kapag nagbibiro ka, parang sobra ang tawa niya kahit hindi naman ganun ka-funny?" Oo rin daw. At doon ko sinabi sa kanya, "Pre, hindi na ito usapang kung gusto ka niya o hindi. Ang tanong na lang, handa ka ba?" Dahil minsan, hindi salita ang kailangan, kundi mata, kilos, at presence. At dito muna natin putulin para makahinga ka, dahil 5 pa lang ito sa 10 senyales at marami ka pang matutuklasan. Sa susunod na bahagi, ipapakita ko sa iyo ang iba pang kilos at palatandaan na mas lalong nagpapatunay na hindi kayang itago ng isang babae ang totoong nararamdaman niya para sa iyo. Ika-6 na senyal, nagiging interesado siya sa mga bagay na hindi naman niya pinapansin dati. Halimbawa, mahilig ka sa isang partikular na sport o sa isang banda na hindi naman sikat. Mapapansin mong bigla niyang tinatanong tungkol dito o nagkukwentuhan na, "Uy, nakita ko rin yan kahapon." Hindi dahil trip niya bigla, kundi dahil gusto niyang makahanap ng koneksyon sa'yo.
Ang babae, kapag gusto ang isang lalaki, nagiging curious siya sa mundo nito. Kahit simpleng detalye lang, pipilitin niyang maging bahagi ng kung ano ang nagpapasaya sa'yo. Ikapitong senyal, hinahanap niya ang opinion mo. Maaring simple lang, "Anong tingin mo sa suot ko?" O "Okay ba itong ginawa ko?" Sa surface, parang casual lang. Pero sa totoo, gusto niyang makita kung paano mo siya tinitingnan. Kapag gusto ka ng babae, big deal sa kanya ang validation mo. Hindi ito nangangahulugan na wala siyang sariling desisyon, kundi gusto niya lang maramdaman na may halaga sa'yo ang mga choices niya. Ang mga tanong na ganito ay hindi lang curiosity, ito ay subconscious na paraan ng paglapit. Ikawalong senyal, nagiging protective siya sa koneksyon niyo. Mapapansin mo na kapag may ibang babae na lumalapit sa'yo, medyo nagbabago ang tono niya. Hindi palaging halata, pero minsan nagiging tahimik siya o kaya naman medyo may sabit ang ngiti niya. Hindi man niya aminin, pero ayaw niyang makompromiso ang koneksyon niya sa'yo. Ang babaeng wala talagang pakialam, hindi ito mapapansin. Pero kapag ramdam mo na may kakaibang reaksyon siya kapag may iba sa paligid, malakas na senyales iyon. Ikasiyam na senyal, palagi niyang hinahanap ang oras mo. Hindi ito laging diretsong "Pwede ba tayong magkita?" Minsan, simple lang. "Free ka ba mamaya?" O "Anong gagawin mo bukas?" Ang totoo, hindi naman tungkol sa activity ang tanong niya, kundi sa oras na makakasama ka niya. Ang babae, kapag gusto ka niya, hindi niya kayang hindi humanap ng paraan para maging parte ng schedule mo. Kahit gaano pa siya kabisi, gagawa at gagawa siya ng paraan para magkita kayo. Ikasampung senyal, hindi niya kayang itago ang mga maliliit na gestures ng affection. Simpleng pag-abot ng tubig, pag-aalala kung kumain ka na, o paghila ng upuan sa tabi mo. Hindi ito grand gestures, kundi maliliit pero consistent na paraan para ipakita na special ka sa kanya. At ang pinakamahalaga, ginagawa niya ito hindi lang minsan, kundi paulit-ulit. Ang babae ay maaaring magsabi ng kahit ano, pero ang consistency ng kilos niya ang tunay na senyal ng pagtingin. Kung gusto mong mas matutunan ng mga sikreto ng Stoicismo at psychology ng attraction, siguraduhin mong nakasubscribe ka. Ngayon, kapag pinagsama-sama mo ang lahat ng 10 senyales na ito, makikita mong malinaw ang pattern.
Hindi ito tungkol sa isang beses na tingin o isang beses na tawa. Ang totoong palatandaan ay paulit-ulit. Hindi niya kayang pigilan at kusa itong lumalabas kapag kasama ka niya. Kaya kung napapansin mo na halos lahat ng ito'y ginagawa niya, malakas ang posibilidad na hindi na lang simpleng pagkakaibigan ang nararamdaman niya. Pero dito mahalaga ang stoicismo. Bro, kahit gaano karaming senyales ang makita mo, huwag mong gawing sentro ng mundo mo ang validation ng babae. Oo, magandang maramdaman na gusto ka niya, pero ang tunay na lalaki ay hindi nakatali sa kung sino ang may gusto sa kanya. Ang tunay na Stoic ay marunong tumanggap ng senyales, oo, pero marunong ding magpatuloy sa sarili niyang direksyon. Kung gusto ka niya, darating siya. Kung hindi, buo ka pa rin. May kwento akong narinig mula sa isang kaibigan. Sabi niya, "Bro, lahat ng senyales nandun. Lagi niya akong tinitignan, lagi siyang tumatawa sa jokes ko, lagi niya akong hinahanap. Pero hindi ko alam kung sure ba." At ang sagot ko sa kanya, "Bro, hindi mo kailangan ng 100% certainty mula sa kanya. Ang kailangan mo ay 100% certainty sa sarili mo. Dahil kapag buo ka, hindi mo na kailangang manghula kung saan ka nakatayo. Makikita mo ang senyales bilang dagdag impormasyon, pero hindi bilang core ng iyong halaga." At dito nagiging kakaiba ang Stoic na lalaki. Dahil hindi siya nabubulag ng emosyon pero hindi rin siya manhid. Nakikita niya ang totoo, na-appreciate niya, pero hindi siya natitinag kung sakaling mali ang basa niya. At iyon mismo ang dahilan kung bakit lalo siyang nagiging attractive. Kaya bro, kung napapansin mo na ginagawa ng isang babae ang karamihan sa mga senyales na ito, oo, malamang gusto ka niya. Pero huwag mong kalimutan, ang tunay na tanong ay hindi kung gusto ka niya, kundi kung handa ka ba para sa ganitong klaseng koneksyon. Dahil ang babae ay hindi lang naghahanap ng partner. Naghahanap sila ng lalaki na kayang tumayo ng matatag kahit ano pa ang mangyari. At dito muna natin itigil. Dahil sa susunod, bibigyan kita ng mas malalim na paliwanag kung paano gamitin ang kaalaman na ito, hindi para maging mayabang, kundi para maging mas disiplinadong lalaki, isang Stoic na hindi natitinag ng emosyon. Ngayon, nakita mo na ang 10 senyales na ito. Baka iniisip mo, "Kuya, paano kung halata na lahat pero ayaw pa rin niyang umamin?"
Ito ang realidad. Maraming babae ang hindi agad aamin kahit lantad na ang kilos nila. At hindi dahil hindi nila gusto, kundi dahil sa iba't ibang dahilan. Baka natatakot silang masaktan, baka gusto nilang makita kung consistent ka, o baka sinusubok nila kung seryoso ka talaga. Ang hindi nila alam, sa bawat kilos nila, mas lalo nilang linalantad ang damdaming na hindi nila kayang itago. Mahalagang maintindihan mo ito. Ang mga senyales na ito ay hindi magic formula. Hindi porket nakita mo ang tatlo o apat, automatic gusto ka na niya. Ang susi rito ay pattern at consistency. Kung madalas at paulit-ulit mong nakikita ang ganitong kilos, iyon ang mas matibay na indikasyon. Kung minsan-minsan lang at parang hindi tugma sa iba niyang galaw, baka hindi yun totoong attraction kundi simpleng friendliness. Ngunit ito ang hindi mo dapat kalimutan. Ang stoic na lalaki, hindi siya nagiging bulag sa ganitong bagay, pero hindi rin siya manhid. Nakikita niya ang totoo, na-appreciate niya, pero hindi siya natitinag kung sakaling mali ang basa niya. At iyon mismo ang dahilan kung bakit siya lalong nagiging attractive. Kaya bro, kung napapansin mo na ginagawa ng isang babae ang karamihan sa mga senyales na ito, oo, malamang gusto ka niya. Pero wag mong kalimutan, ang tunay na tanong ay hindi kung gusto ka niya, kundi kung handa ka ba para sa ganitong klaseng koneksyon. Dahil ang babae ay hindi lang naghahanap ng partner. Naghahanap sila ng lalaki na kayang tumayo ng matatag kahit ano pa ang mangyari. At dito pumapasok ang isa pang leksyon. Minsan kasi, kahit malinaw na gusto ka niya, kung wala kang sariling direksyon, mawawala rin ang attraction. Kasi ang babae, oo, na-attract sila sa senyales pero mas na-attract sila sa kalidad ng lalaki. Kaya kahit may senyales kang nakikita, siguraduhin mong ikaw mismo ay may presensya, may disiplina, at may kontrol sa sarili mo. Dahil kung wala yon, madaling mabura ang interes. May kilala akong lalaki noon. Sabi niya, "Kuya, sure na sure akong gusto ka niya, lahat ng senyales nandoon. Pero bakit parang unti-unti siyang lumalayo?" Nang tinanong ko, nalaman ko na sobrang nakadepende siya sa validation ng babae. Lahat ng kilos niya, laging nakatingin kung anong reaksyon ng babae. Doon siya bumagsak. Kasi ang babae, kahit gaano pa kalakas ang attraction, kapag nakita nilang hindi buo ang lalaki, mawawala rin ang respeto. Kaya hindi sapat na makita mo lang ang senyales, dapat kaya mo ring panindigan ang sarili mo.
At bro, hindi lahat ng babae ay magpapakita ng lahat ng senyales na ito. May iba na sobrang subtle, may iba na sobrang obvious. Ang mahalaga, marunong kang magbasa, pero marunong ka ring magbigay ng espasyo. Dahil kung pipilitin mong i-interpret lahat bilang gusto ka niya, baka ikaw rin ang masaktan. Ang Stoic ay marunong magpasalamat sa connection, pero marunong ding magpatuloy kahit mawala iyon. Kung gusto mong mas matutunan pa ang psychology ng attraction at ang disiplina ng stoicismo sa mga lalaki, siguraduhin mong nakasubscribe ka.
Ngayon, isipin mo ito. Lahat ng senyales na ito ay parang salamin. Hindi lang nila ipinapakita ang nararamdaman ng babae, kundi sinusubok din nila kung paano ka tutugon. Kapag ikaw ay kalmado, grounded, at hindi desperado, mas lalo nilang nakikita na ikaw ang lalaking hindi nila kayang baliwalain. Pero kapag ikaw ay naging padalos-dalos, naging masyadong excited, at nakalimutan mong hawakan ang sarili mong emosyon, doon nawawala ang misteryo at respeto. At dito ka dapat mag-ingat. Dahil maraming lalaki ang bumabagsak hindi dahil kulang sa senyales, kundi dahil kulang sa pasensya. Hindi lahat ng kilos ay kailangan mong aksyonan agad. Minsan, mas malakas ang epekto kapag pinapakita mong kaya mong maghintay. At ito mismo ang nagbibigay sa'yo ng edge, ang kakayahang manatiling matatag kahit hindi mo pa hawak ang lahat ng sagot. Sa susunod na bahagi, bibigyan kita ng mas malalim na insight kung paano mo magagamit ang 10 senyales na ito para hindi lang makita kung gusto ka niya, kundi para matutunan mong maging mas disiplinadong lalaki na handang magdesisyon ng tama. At doon natin dadalhin ang lahat ng ito patungo sa inspirasyon at wisdom ng Stoicism. Kung umabot ka rito, malinaw na seryoso ka sa pag-unawa hindi lang sa mga babae, kundi pati na rin sa sarili mong halaga bilang lalaki. Nakita mo na ang 10 senyales na hindi kayang itago ng isang babae kapag may pagtingin siya sa'yo. Napag-usapan din natin kung paano minsan, kahit lantad na ang kilos, ayaw pa rin niyang aminin ng diretsyo. At natutunan mo na hindi sapat na makita mo lang ang senyales, kailangan mo ring panindigan ang sarili mo bilang isang stoic na lalaki. Ngayon, paano mo gagamitin ang lahat ng ito? Una, huwag mong gawing laro ang mga senyales. Oo, nakaka-excite makita na gusto ka niya. Pero kung dito lang iikot ang mundo mo, babagsak ka rin.
Ang tunay na lalaki ay hindi nabubuhay para sa validation ng iba, kundi para sa sariling prinsipyo at direksyon. Ang stoic na lalaki ay marunong magpasalamat sa mga senyales, pero marunong ding magpatuloy kahit mawala ang mga ito. Pangalawa, gawin mong oportunidad ang mga senyales. Kapag nakita mong consistent siya sa mga kilos at galaw na ito, pwede mong simulan ang koneksyon sa mas maayos na paraan. Hindi mo kailangan magmadali, hindi mo kailangan pilitin. Gamitin mo ang disiplina mo para maging steady, para ipakita na kaya mong maging responsable hindi lang sa sarili mo, kundi pati na rin sa damdamin ng iba. Kapag ginawa mo ito, hindi lang attraction ang mararamdaman niya, respeto at tiwala. Pangatlo, huwag mong kalimutan na hindi lahat ng babae ay magiging consistent. At dito lumalabas ang tunay mong disiplina. Kapag mali ang basa mo, hindi ka dapat mabuwal. Hindi mo dapat ikasira ang ego mo. Sa halip, dapat kaya mong tanggapin na hindi lahat ng koneksyon ay para sa'yo. At ito mismo ang nagpapalakas sa'yo. Dahil ang stoic na lalaki ay hindi natitinag ng rejection. Ginagamit niya ito bilang hagdan para maging mas matatag. May isang quote si Epictetus na gustong-gusto ko. "It's not what happens to you, but how you react to it that matters." Kapag gusto ka ng babae, oo, masarap sa pakiramdam. Kapag hindi, masakit. Pero ang mas mahalaga ay kung paano mo hinahandle ang sitwasyon. Kung ikaw ay nananatiling buo, kalmado, at nakatuon sa sariling direksyon, ikaw pa rin ang panalo kahit ano ang resulta. At dito ko gustong ibigay ang huling hamon sa'yo. Kung handa ka ng maging lalaki na hindi na nalilito sa mga kilos at senyales, i-comment mo ang linyang ito. "Ako ang lalaking may direksyon." Sabihin mo rin ilang taon ka na at kung nakapunta ka na ba sa Siargao. Gusto kong makita kung sino sa inyo ang handang magsimula ng bagong yugto ng pagiging stoic na lalaki. Tandaan mo, bro, ang mga senyales ay mahalaga, pero mas mahalaga ang pagkatao mo. Ang babae ay maaring dumating at umalis, pero ang disiplina mo, ang presensya mo at ang karakter mo, yon ang hindi nila kayang agawin. At kapag natutunan mong hawakan ang sarili mo, hindi ka na mabubuwal kahit ano ang mangyari.
At sa huli, ito lang ang dapat mong alalahanin. Ang tunay na stoic na lalaki ay hindi nagpapadala sa emosyon, hindi nagmamadaling humabol, at hindi natatakot mawalan. Siya ay buo, disiplinado, at may direksyon. At sa oras na maging ganoon ka, hindi mo na kailangan hulaan kung sino ang may gusto sa'yo dahil sila mismo ang gagawa ng paraan para hindi ka mawala sa buhay nila. At dito nagtatapos ang ating usapan. Tandaan mo, hindi lahat ng damdamin ay aaminin ng salita, pero lahat ay inilalantad ng kilos. At kapag ikaw ay lalaki na marunong magbasa at higit sa lahat, marunong magkontrol ng sarili, ikaw ang lalaking kusang hindi kayang kalimutan.